Pong ating tanim na pipino, no? So yan po, sila po ay nagsisimula ng gumapang at kahapon nga po ay ating ginamasan at nilagyan na po natin ng kanal. So ang tinanim po natin ay isang hilera lang po ito, no? Dahil medyo marami pa tayong ginagawa, kaya hindi pa tayo tumanim ng maramihan na pipino. Pero sa susunod po, pag medyo nakakaluwag na po tayo ng panahon, ay tatanim na po tayo ng maramihan na pipino. Dahil sobrang in demand po ang ating pipino at marami po tayong mga kasama na nangangailangan po ng pipino. So yan po, ano, nagsisimula na silang gumapang at mga after 2 weeks po niyan ay makikita na po natin ang pangilan-ngilan po na kanilang pamumulaklak. Kailangan lang po ay mapanatili nating malinis yung kanilang paligid at ang patuloy na supply po ng pataba sa kanilang paglaki. At mag-spray din po tayo niyan dahil may mga pag-atake na. Ayan, no. Yung ano po na ito, ang umano dito, yung ano, parang umano po sa kalabasa, yung kulay orange na bug, squash beetle. So matindi po yan, yung laway niyan ay parang asido at mabilis pong dumami ang mga yan. So ayan, pero pag naman po yan ay napala supply natin ng magandang abono at atin pong medyo na-maintain ng spray ay laban na po yan. So yan, nagagapangan na po sila, no? At patuloy po tayo mag-update dito, no? Itong side na ito, yung ating luyahan. So ongoing naman ang paggagamas dito po sa luyahan natin. Yung mga kamote natin, mga kapromdi, oh. Ano na yan, for harvest na po yung mga yan next month. So yan yung ating pipino. Ayun, no. Kakapipino na tayo.